Ayan, mag-open tayo ng J P five oh five, J P five oh five o nylon jogging pants number one. Ayan, number one yan. So, ngayon lang tayo makakapag-open natin. Check natin kung nylon jogging pants. O, ito yung mga ano, track pants kung tawagin sa online. Yung iba, parang may pagka-cargo, pero karamihan may mga branded to. Jap- Japan pala to. From Japan. So, expect natin na sana madami. Kunti lang yung big sizes. Kasi garterized naman to. Sana konti lang yung big size. Ako ba J P five oh five? Una, try natin tong white. Sports running. Ayan o, mayroon siyang ano. Ayun, good size. Maliit lang, garterized. Ito lang. Ayan, pambabae, pang lalaki. Ayan, para siyang jogging pants pero nylon ang tela. Reebok, ayan o, branded Reebok. Maninipis lang yung ano niya, tela niya. Hindi siya katulad ng J P five one four na heavy nylon. Yung mayroon pang sa loob, yung parang may pang winter. Ito magagaan, lightweight. Gaganda. Hummel. Hummel ang brand. Red. Under Armour. Ayan o, Under Armour. Ganda niya, pa wide leg. Ayan, may big size din, mga nasa size thirty pero garterized. Ayan, ito yung medyo makapal. Yung mayroon pang ano, inner sa loob. Next, Adidas. Parang Adidas to. Pero hindi. Ano lang. Three stripes. Pwedeng babae, pwedeng lalaki. Puma. Ayan, Puma.
Puma. Champion. Medyo may pagkamalaki siya. Mga X L, large X L. Ayan, malinis, mabango. Dry fit Nike, ayan o. Nike medium size. Branded. The North Face, oh, branded. Another, The North Face. Yung mga pwedeng pang hiking. Ito, oh. Bilangin natin maya-maya yung ano, kung ilan yung total. Adidas. Adidas, large size. Ayan, Adidas. Next. Ang presyo pala nito, ten thousand. Mayroon namang number two nito, nasa ano, pero laging nagkakaubusan dahil nga sa dami ng bumibili. So number one lang yung napunta sa atin, pero okay na rin. At least number one, malilinis at good size. Adidas. Bukod sa cargo pants ng Japan, ito ang isa sa pinagkakaguluhan. Kasi nga malilinis, maganda, good size, at branded. Ayun o, Nike. Ayun o, Nike. Mga pang, pwede mo itong benta two hundred, two fifty, branded, tas makapal. Tas yung mga ganitong maninipis, mura mo lang ibenta. one hundred, one twenty. Ito makapal. May zipper. Dunlop, oh, branded. Garterized. Next, Converse. May Converse din. A six. Ayan, yan yung mga hinahanap sa atin na ano, track pants kung tawag. Ito Nike Golf. Nike, ay Nike Fit Dry. Ganda. Ito may parang may pang-ulan. Tapos, ayan. Parang pang-rain ano to. Yung tela. Hindi nababasa. Iba-ibang klase, may makapal, may manipis, may pang-ulan. And another branded Nike. Ayan, pagkaka-, pagkakaguluhan din siguro to ng mga ano dyan, mga collector. Mga naghahanap ng mga branded Kappa. Ganda oh, may line pa sa gilid.
A A six branded. Pa-jogger type siya. Tapos pwede siyang maging tokong ba? Ayan, basta A six branded. Ito manipis, parang pang rain ano to. Ayan, marami pa siya. Baka kaya pang umabot ng two hundred, no? Ang dami niya. Ayan, no? More on black. Pero okay lang, more on black. Magaganda rin ang garter niya. Hindi ganun kalakihan, pero ano, garterized naman, pwedeng small to large pwede. Ayun o, brand new, may hang tag pa. Large X L. Oh, Adidas with silver ano, lining. Three lines. Ganda oh. Adidas. Worth it naman yung ten thousand kung ganito yung laman. Parang ang dami talaga niya kasi maninipis. Hindi siya katulad ng heavy nylon na mayroon pang inner sa loob na parang pang ano. Ayan o, Fila. Fila. Ah, branded siya ah. Ito may inner oh. May pag ganito. Zipper tas pa-jogger. Kappa. Walang brand pero okay na rin. Maganda naman yung tela. Puma. Ayan. Basta pag Japan, Puma, Nike, Adidas, Champion. So wala pang New Balance. May New Balance pang ganito. Ayan, makapal din ito. Alam ko may mga cargong style na nahahalo dito. Ah, Nike, oh, ang ganda. Oh, Nike. Nike, tapos pa wide leg. Ganda. Ito ay Duelo. Ayun oh, may Army Navy. <laughs> Ano tawag? Navy green? Army green. Ayun oh, Army green. Oh, mayroong, anong tawag? Anong brand nga to?
Yonex. Ayan, Yonex. Yung mga pang badminton. Yonex. Ganda. Tapos may inner siya sa loob. Ayan, halo siya, may inner, tapos yung iba wala. Katulad nito, wala. Kaya may ano lang, magaan. Flyknit, Adidas. Ito Yonex. Ito magagandang kulay to. Um, may ano rin siya sa loob. Adidas. Um, ano to? Adidas Neo. Ayan. Sample ko lang yung ano, puputulin ko rin, tas mamaya bibilangin ko na kung ilan to. Para mabilis tayo. I-stop ko yung video para bilangin ko na kung ilan. Basta may idea na kayo kung anong laman ng J P five oh five. Ayan, oh, mababranded siya. Tapos maganda, malinis. Wala pa akong nakikitang may damage. Pero check rin natin mamaya. Ayun, oh, Fila. Ayan. So, okay. Ayun, ang gaganda ng design. Ayan. Nike, Adidas. Ayun, oh, may ano pa, oh, football. Nike. Ano nga bang ano to? Nike. Uh, nakalimutan ko. Barcelona. Barcelona yung ano, grupo. So, bilangin ko na. one hundred eighty-four siya. Karamihan niya Adidas, Kappa, K, Dunlop, Asics. May ilang Champion, may ilang Nike. Ayan. one hundred eighty-four. Ang dami niyang laman po.